Ayan po, pinasok na po kami ng tubig. Ayan. Baha na po sa amin. Lumulutang na yung mga gamit namin. Ayan. Guys. Yung bahay namin pinasok na. Yan po yung water, oh. Sa loob ng bahay. Pinasok na po kami ng tubig sa bahay. Ayan. Ayan po yung mga gamit. Ayan po. Grabe. Pinasok na kami ng tubig. Ayan. Eh ito, da, mababasa yung loob niyan. Ayan. Puno na ng tubig. Hindi na siguro to. Grabe. Sira yan. Oh, basa na yung gamit. Ano pa mga tortillo.
Kailangan mo,
Ito na ah. Wala na.
Hindi, ilagay mo na ito dito.
Guys.
Baka mabasa ito. Malapit na eh.
Guys. Yan. Puno na ng tubig yung bahay namin, guys. Ayan po, pinasok na kami. Doon oh, sa ibabaw ng rep. Yan. Ayan, guys. Nandito na sa bahay yung tubig. Ayan. Ayan, guys. Pinasok na kami sa bahay. Grabe, basa na yung mga gamit namin. Lana, pinatong-patong na namin sa mga upuan. Ayan. Grabe. Parang awa nyo na. Rescue po, rescue. Ayan, oh. Ako. Ayan po. Pinasok na ng tubig.